So mga par, matapos nga pong ilang linggo na pag-viral ng bakbakan ni John Riel Casimero kalaban si Saul Sanchez sa October twelve at kasabay nito mga idol, maraming mga Pinoy boxing fans ang nagsasabi na ito na daw ang katapusan ni Cuadro Alas. Siguradong matatalo daw siya mga idol sa laban sa American fighter. Kaya dahil dito mga idol, brutal naman hinamon ni Casimero ang kanyang mga haters. At sa mga nagsasabi na masisilat daw ito kay Sanchez, e lumapag na daw mga idol ng pusta. Walang halong biro daw mga idol. Isang milyon ang paunang pusta ni Cuadro Alas para sa kanyang sarili. Ipakita daw ng kanyang mga haters na solid daw ang tiwala nila kay Saul para manalo. Magpustahan daw sila mga idol para magkakaalaman na na kung sino ba talaga ang may tunay na sinasabi. Wala-wala pa naman mga idol kumasa sa hamon ni Casimero. At ang ganitong hamon ni Alas mga idol, pinapahiwatig lang talaga ng Pinoy three Division Champion na ipapakita niya sa lahat ng mga Pinoy na ibang level ang kanyang kamandag kaysa kay Saul Sanchez. At isa pa na una na rin sinabi ni Cuadro Alas mga idol na imposible daw siya matalo ni Sanchez dahil wala daw ito kapasidad para tumapat sa kanya sa bakbakan.